Hello mga kate! So today vlog is pupunta tayo ngayon ng Regina kasi magbo-bowling kami. Kasama ko yung baby ko at saka yung husband ko. So yung bowling na yun ay kasama ko rin yung mga ka-work ko. So doon na kami magkikita-kita mamaya. See you later. Pakita ko sa inyo. Bye-bye! Mika, mag-hi ka. <laughs> Mika, ba't tayo mo mag-hi?
Maganda dyan magpunta, Broken Rock. Puro ano, puro um, pool. Doon kami nagpupunta pagka inuman, tapos may
Bango, may amoy popcorn. Mika, galing mo. <laughs>
Alexa.
Yo!
You're welcome. The next one is Ricky. Okay, the third one is Gerson, but get it from Kuya. Okay, so so Alexa got five ninety-nine. Ricky got four four four.
Go!
Uh, Gerson four twenty-six. The next is Jean four two five. And then we got uh Cadence at two sixty-one, Lorna three eighty-seven, Zach at three thirty, Quinn at three five six, uh, Ryan is at four one seven. Okay, just a couple points from Gerson. Okay, and then we got V at three sixty, uh, Mika at two eighty-four, and then we got a prize for the what, what did you call her? The biggest loser? Yeah. Yeah. We got twenty dollars for Zoe! Okay, good job, Zoe.
Good job, guys!
Next, next year, we're gonna do the real party again.
Anong pakiramdam ng nanalo? Anong pakiramdam?
Niluhuran! Kaya nanalo.
Pala mga kaate, ang shoes na kailangan nyo suotin bago kayo mag-bowling. Itatanong lang naman nila kung anong size nyo, tapos pwede na kayo maglaro ng bowling. Hello mga kaate, nandito na kami sa bahay, galing Regina. Okay naman yung uh, bowling namin, masaya naman. Si baby behave lang naman. Ayan no. So yun lang mga kaate, yung video for tonight. Kung di ka pa nakasubscribe sa Ate Moana Vlog, just subscribe Ate Moana, and then kung gusto mo na papanood yung channel ko, just hit notification bell. Bye-bye!